Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang Queen of the Year para sa atin ngayon 2023 mula sa Miss Universe? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Queen of the Year tayo dito sa Miss Universe. Natapos na yung Miss Universe noong November, pero syempre, may mga kandidata tayo na talagang masasabi natin remarkable sila sa atin at masasabi ko naman, yung mga eksena nila ay talaga namang mas tumatak sa atin lahat, di ba? At eto talaga, napag-usapan sila ng bonggang-bongga. At sino ba ang 10 Queen of the Year natin dito sa Miss Universe? So, syempre kung yung iba meron, ako din. So, para sa akin, sa Miss Universe 2023, ito talaga yung bakbakan na matindi dahil grabe yung mga kandidata, kanya-kanyang eksena. At isa na nga dito sa mga napili kong Queen of the Year ay si Miss India. Yes! Miss India, na talaga namang umariba ng bonggang-bongga sa simula pa lang ng competition. Pag-arrive niya pa lang dito sa El Salvador, ay nako, panalo na ang kanyang eksena. At masasabi ko naman, sobrang ganda niya. Isa siya sa mga nagustuhan kong India Beauty Queen kasi ano eh, iba yung beauty niya eh, may pagkakahawig kay Pia Wurtzbach at saka yung styling niya, gustong gusto ko. At yung personality na nakikita ko sa kanya, sobrang bubbly. Ayun din yung isa sa mga nagustuhan ko sa kanya. Ano siya eh, yung parang alive yung eksena. Tapos, talagang pumapalo ng bonggang-bongga. At sabi ko nga, sayang no, hindi nakarating hanggang sa top 10, hindi nakapasok hanggang top 5. Pero sabi ko nga, kung performance ang pag-uusapan, ay nako, panalo to si India. Nung una, natakot tayong lahat kasi sabi nga natin na iba kasi yung arriba niya. Sako, mukhang makakarating to sa dulo ng competition. At saka, bubbly talaga yung ipinapakita niyang personality dito sa Miss Universe. Kaya maraming nagsasabi malaki ang tsansa noon ni India na makapasok noon sa top 5 dito sa Miss Universe. Pero nabigo siya. At para sa akin, isa siya sa mga maituturing kong remarkable queen ng India sa taon na 2023 na nag-compete dito sa Miss Universe. Pangalawa sa atin, si Miss Mexico. Yes! Si Miss Mexico. Maraming natakot kay Mexico kasi yung ganda ni Mexico kakaiba. Talaga naman masasabi ko, sino ba naman tatanggi sa beauty ni Mexico? Ang tangkad na tapos ang diyosa pa. Marami nga nag-aano, naku, mukhang siya yata ang magiging next Miss Universe kasi nga tahimik lang yung laban niya tapos wala tayong makitang ganap sa kanya. Kumbaga parang silent killer ang dating. Pero hindi naman pala silent killer. Ayun din yung inisip ko dati. Nako, mukhang delikado to. Delikado na pwede ma-El Tocuyo, delikado na pwede talaga siya ang makoronahang Miss Universe kasi kung ganda ang pag-uusapan, maganda. Pero nakakalungkot kasi hindi siya pumasok sa semifinals at talagang totally El Tocuyo siya sa competition ng Miss Universe. But sabi ko nga, sana sumali pa siya sa ibang mga pageant kasi parang feeling ko talagang swak na swak yung beauty niya sa beauty pageant. Kasi yung beauty, yung height, tapos matalino pa to, magaling kumuda. Kaya nga nagtaka tayo, bakit hindi siya nakalusot dito sa semifinals ng Miss Universe, di ba? At sumunod sa akin, syempre si Miss USA. Oh my God. Si Miss USA, medyo natakot ang lahat kasi sa simula pala ng competition, mula nang nanalo to sa kanilang national pageant, marami na nagsasabi na si USA mukhang matinik sa competition na to. At marami nagsasabi na ko, kaya yata nilang mag back to back. At kahit din ako, na parang pakiramdam ko kaya niyang mag back to back dito sa Miss Universe. Pero hindi na rin bago sa atin ang USA pagdating sa national pageant, makuda talaga sila. Pero pagdating sa Miss Universe, nalawawala ang ganda na meron sila kasi nakalalamon eh, nalalamon talaga, nakukuha <laughs> yung ganda nila ng iba. At marami nagulat kasi maliit lang pala si Miss USA kasi akala natin katangkadan. Umasa ako na papalo to ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe. Sabi ko nga mukhang makakarating to hanggang top 3 pero hindi. Hanggang top 20 lang siya. Hindi na nga yata siya nakalusot sa top 10 kung di ako nagkakamali. Marami nang hinayang pero wala naman tayong magagawa. Eh, competition nga. So, nasopresa lang tayo kasi ang alam natin yung atake ni USA ay talagang papalo yan hanggang sa dulo ng competition. But nabigo siya. So, yon. Pero isa siya sa mga matuturing ko Queen of the Year. Di ba? Talagang masasabi naman natin, iba din naman talaga si USA kung paano umariba dito sa competition ng Miss Universe. Aminin man natin o hindi, natakot tayo sa kanya. Di ba? At sumunod sa akin si Miss, gusto ko to, Si Miss Puerto Rico. Yes, Puerto Rico. Isa to sa mga kinakatakutan natin dito sa competition ng Miss Universe kasi akala nga natin ay talagang siya ang mananalong Miss Universe kasi iba yung caliber neto eh. At tahimik siya pagdating dito sa Miss Universe. Nung una, yung party-party nila, di ba? Biglang umeksena to ng bonggang-bongga doon sa competition. Pero pagdating dito sa Miss Universe, oh, parang ano nangyari? Parang bigla siyang nanahimik. Kasi naging ano siya eh, yung kumbaga tinansya niya yung galawan niya. At hindi naman siya nabigo kasi nakarating siya sa top 5 ng Miss Universe. At kahit yung nakaraang taon nila, talagang masasabi ko, layo din ng narating ha. So upgraded at hindi naman nag-downgrade ang Miss Universe Puerto Rico dito sa competition ng Miss Universe dahil naipalo naman niya yung sarili niya hanggang sa dulo ng competition. At masasabi ko naman in fairness sa kanya, magaling talaga ang ipinakita niyang performance sa Miss Universe. Aminin man natin yan o hindi. Nga, naloka ako dito kay Miss Nepal. Dahil nga, di ba, nung una, parang, alam mo, soso lang yung laban niya. Pagkatapos, maraming nag-ano kasi, di ba, nag-attitude ang lola mo. So, nung una sinasabi natin, naku, mukhang makakarating to sa dulo ng competition, pero hindi na siya nakarating sa dulo ng competition. Sayang kasi magaling siya pagdating sa communication skills. Alam nyo guys, sa totoo lang, kung nakarating to ng top 5 si Miss Nepal, ay nako, kukudaya ng bonggang-bongga. Pero syempre, maraming magaganda at maraming mas sexy sa kanya. Kaya hanggang top 20. Pero para sa akin, malaking achievement na yon ng Nepal dahil matagal-tagal na rin naman sila hindi nakakapasok sa semifinals at in fairness naman sa Miss Nepal, talaga naman napalo niya ng bonggang-bongga pagdating sa performance ng swimsuit round. I love the way kung paano siya talaga umeksena. And then strategy game ang nakita ko sa kanya kung paano siya nag-compete dito sa Miss Universe. Kaya to nakarating sa dulo ng sa semifinals ng competition, di ba? So yon, strategy game niya talaga yon. At natuwa naman ako kasi nakarating nga siya sa competition ng semifinals, di ba? At para naman sa sumunod na Queen of the Year para sa akin, syempre si South Africa. Yes, si South Africa, isa to sa mga kinatakutan ko kasi pagdating yung com skills niya, kung paano siya kumuda, talaga naman, oh my God, maloloka ka sa kanya ng bonggang-bongga kasi ang galing niya talaga sa communication skills and fairness sa kanya. At sabi ko nga, kung makakarating to sa dulo ng competition, ako malaking chance niya talaga na masungkit din ang corona. Kasi kung iisipin mo, pagdating sa kudaan, talagang makuda siya.
At para sa akin, si South Africa, iba yung ipinakita niyang performance. At nakita naman natin, nakarating siya hanggang top 20. Nakapasok ba siya ng top 10? Parang feeling ko hindi. Pero kung nakarating yan hanggang sa dulo, ay nako, winner to si South Africa. Kasi iba talaga ang com skills niya. I think yung styling niya medyo parang a little bit boring kasi yung lipstick medyo dark <laughs> lagi. So parang feeling ko isa yun sa mga parang hindi siya naging shine like a diamond star. But sabi ko nga, performance, quality, talagang winner ang South Africa, di ba? At para naman sa sumunod, syempre si Dominican Republic. Yes! Ang babaeng ex-senadora. Hindi rin tumaawat kasi syempre sa eksena niya sa entablado ng Miss Universe ay talaga namang lahat ng styling niya ay panalo. Eksena kung eksena, palo kung palo. Pero nagulat ang lahat kasi hindi siya nakapasok sa semifinals ng Miss Universe sa kabila ng mga eksena na ipinakita niya. Ako para sa akin na remarkable siya kasi ang pagiging ano niya, yung pagiging donya niya sa competition na to, sobrang mamahalin ang mga ginagamit niyang wardrobe. Pagkatapos talaga yung styling niya, palong-palo. Kaya lang masyado siyang pa-star <laughs> dito sa competition na to. Yung alam mo yun, yung lahat binabati niya. At pagkatapos kahit inihila na siya ng chaperone niya, <laughs> sige pa din siya. So yun lang din yung napansin ko na pwedeng nagpaligwak talaga sa kanya dito sa competition ng Miss Universe. But I love the way kung paano siya umeksena. Kaya lang nalungkot ako kasi nawala yung shine niya sa preliminary competition. Hindi na siya nakapalo ng bonggang-bongga. Kaya ang lola mo ay ligwak sa Coronation Night. Ay, marami nagsasabi kasi daw nandyan daw kasi si Miss Paraguay. Kaya na-distract daw to ng bongga-bongga do sa preliminary competition dahil daw kay Miss Paraguay. Eh, dating ex-boyfriend niya si Mark Anthony. Kaya nagkaroon tuloy ng tension doon sa entablado habang rumarampa siya nung prelim. <laughs> O, di ba? Ako naman para sa akin, kung ex ka na, eh di dead ma, di ba? So, yun. So, pakita mo sa kanya na maganda ako sa iyo. <laughs> Charot. So, yun. So, naloka lang ako sa kanya. Pero nakakapanghinayang kung iisipin mo kasi maganda naman talaga ang beauty ng lola mo, di ba? At isa din sa mga masasabi kong Queen of the Year, syempre, si Miss Nicaragua. Yes! Talagang siya masasabi mong Queen of the Year kasi siya yung nakapag-uwi ng corona ng Miss Universe. Yung performance level niya ang remarkable sa akin, kung paano siya magpasarela, kung paano talaga siya mag-execute sa kanyang performance. Yung styling niya, to be honest, soso lang. Yung wardrobe niya, ayun, ang lakas maka-elegante ng lola mo. Plus, ang tangkad kasi, kaya parang supermodel lagi yung dating niya. I love yung character niya, the way she smile, the way kung paano siya talaga makipaghalubilo sa mga kasama niya. Talaga yung nakita ko sa kanya. And then, masayahin na tao. Isa rin yun sa mga nakita ko dito kay kay Miss Nicaragua at kaya siya nanalo. So syempre, hindi natin inaasahan na talagang isa siya sa mag-uuwi ng corona ng bonggang-bongga. Pero ayun nga yung naganap na parang, ang alam ko dati top 5 lang to eh. Pero ayun nga, siya yung nanalo. And congratulations sa Nicaragua dahil nasungkit nila yung corona ng Miss Universe. Isa din sa mga napag-usapan na talaga namang masasabi natin, ito, eksena to, Queen of the Year talaga to, si Miss Anntonia Porsild. Yes, sa simula pa lang marami na nagulat nang sumali siya sa Miss Universe Thailand. Maraming nag-aakala na nako, baka maligwak to dito sa Miss Universe Thailand kasi andun si Bina. Pero nagtagumpay siya. So, maraming natuwa, maraming nainis kasi nga Miss Supranational Queen na siya tapos sumali pa siya dito sa Miss Universe. Maraming nagsasabi na si Anntonia, iisa lang yung ipinapakita sa competition na to. Pero yung strategy game na ipinakita niya sa totoo lang para sa akin talagang bongga. Winner, di ba? Kasi isipin mo na lang, consistent siya doon sa pinapakita niya at talagang eksena kung eksena, tinrabaho niya talaga ang Miss Universe para manalo. Marami na dismaya kay Anntonia noong preliminary competition kasi nga yung performance level niya ay hindi naman pumalo ng ganon. Kung ako tatanungin ninyo, doon pa lang sa prelim, hindi napasok sa baka yung ipinakita niyang performance level. Parang feeling ko, pan top 20 lang, sa totoo lang. But, syempre, nung coronation night na, ayun na, ibinigay niya na yung lahat ng kanyang makakaya at nakita naman natin yung energy na ipinakita niya, talagang nag-level up. So, marami natakot kasi kala natin si Anntonia talaga ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe. Pero, marami din talaga nakaabang sa kanya kasi dito nga sa history ng Miss Universe ay kapag title ka na doon sa another crown, ay possible talaga na ikaw ang mag-title dito. So, yun yung inabangan ng tao. Pero, kasalungat ang nangyari dahil first runner-up ang naiuwi ni Anntonia Porsild mula dito sa Miss Universe. Marami nang hinayang kasi syempre sayang, but kung ako tatanungin mo, level up naman ang lola mo kasi first runner-up sa Miss Universe at reyna ka ng Supranational, talaga naman masasabi ko, ibang standard <laughs> level pa rin, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, hindi naman siya nag-downgrade. Mas malulungkot siguro ako kapag nakapasok lang siya hanggang top 20 tapos hindi na siya nakatungtong ng top 10. So, yon talagang, ay nako, tumbling ka dapat, Anntonia. Pero, naging maayos naman ang resulta ng Miss Universe para sa kanya at nakarating naman siya sa dulo ng competition. But, sabi ng ganun nung iba, kaya daw to nakarating sa dulo ng competition kasi daw ay dahil, so ito daw ang gusto nilang manalo talaga ng Miss Universe for 2023. So, yon. So, kahit daw hindi daw ganun kapalo yung performance. Ako para sa akin, okay lang naman. So, first runner-up is a good job na rin, di ba? Good position na yan. So, panalo na yan para sa akin. And then, naging maeksena pa ang trabaho nilang dalawa ni Michelle Dee dahil nung una, medyo nagkakailanganan silang dalawa at hindi sila nagpapansinan. Pero kalaunan din naman ay naging okay at naging mag-best friend pa sila. Talagang super close, duper duper sila, di ba? And then, of course, eto talaga, Top Queen of the Year, si Michelle Dee. Yes, si Michelle Dee. Maraming nalungkot kay Michelle Dee kasi nga hindi nga nakapasok sa top 5 ng Miss Universe. Pero kung titignan mo yung performance niya, talagang grabe ang ibinigay ng lola mong performance sa atin lahat. Grabe yung excitement na ibinigay ni Michelle Dee sa ating mga Pilipino sa laban niya dito sa Miss Universe. Hindi tayo binigo ni Michelle Dee dahil talagang showdown kung showdown ang performance na ipinakita niya sa entablado ng Miss Universe. Lalo na sa swimsuit round. Oh my God. Talagang masasabi ko, best in swimsuit talaga ang lola mo. The way kung paano siya maglakad, very powerful at ang ganda talaga ng eksena. Masasabi mo na lumaban talaga ang isang Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. So, syempre marami nang hinayang kasi pagdating sa evening gown na kahit ang bongga-bongga na ipinakita niya ay nilaglag siya ng mga judges para makarating sa top 5. So, isa tong talagang malungkot para sa mga Pilipino kasi nakita naman nila yung performance, yung pasabog ng isang Michelle Dee dito sa Miss Universe, di ba? So, yon. So, ito talaga yung masasabi kong remarkable queen sa atin lahat. Kung paano siya umiksena, kung paano siya talagang naglakad, at kung paano niya nilaban ang Pilipinas sa entablado ng Miss Universe, di ba? Sino mag-aakala na ganong caliber ang ibibigay niya sa atin after all, di ba? So, wala naman nakaisip nun. Kaya nalungkot ako kay Michelle Dee nung hindi siya nakarating talaga sa top 5. Pero, panalo naman siya sa puso ng mga Pinoy kasi sa history ng Miss Universe, siya pa lang ang kauna-unahang kandidata na nabigyan ng parade homecoming sa Pilipinas, <laughs> di ba? So, talagang masasabi ko, iba. Top 10 pero nabigyan ng homecoming parade. So, iba talaga ang level ng isang Michelle Dee. At kahit hanggang ngayon, hindi pa rin matapos-tapos ang kaliwaang interview dito kay Michelle Dee, yung kaliwaang ganap ni Michelle Dee. So, isa talaga siya sa masasabi ko Queen of the Year for 2023. Di ba? Do you agree, guys? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? At sino ang Queen of the Year para sa inyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.